Magre-research ka sa Google. Uh, food bank, ganon. Lagay mo yung zip code mo para alam mo kung saang malapit yung food bank na pwede kang makakuha ng mga goods. So, pag na-search mo na yung mga simbahan or N G Os na may mobile, uh, mobile food, uh, something or food banks nga, pup-, uh, pupunta ka doon. Tapos, yun, kukuha ka lang ng mga goods. Magdala ka rin ng I D mo, S S N, pa, to be sure. And kasi di, iba-ibang, iba-ibang food banks, iba-ibang policy. Merong nagtitingin ng zip code or address, proof of residency, kasi baka hindi ka sa zone na yon kasi exclusive lang sa ganong zone. Ganon. So, to be sure, dalhin mo yung mga identification mo. And, um, hindi mo kailangan magdala ng paper bag or bag kasi may nagpo-provide na sila. Tapos, basta hindi ka uuwing olats. Ganun lang yon. Hindi ka uuwing wala. Meron at meron. So, yun, i-enjoy natin to kasi sa Pilipinas nga, di ko naranasan to eh. Sa tanang buhay ko ata, parang dito, parang ini-enjoy lang namin kasi libre naman and, uh, ano to, pribilehiyo, privilege naman namin na makakuha. So, let's go! Wala pa naman kaming work dahil ilang linggo pa lang kaming nandito sa Memphis. Kaya, ini-enjoy muna namin yung oras namin para mangolekta ng pagkain kasi pag, uh, napako na kami sa trabaho, baka hindi na namin to frequently magawa. Kaya habang may oras, habang may panahon, let's go. At isinama ko na rin si Ian para meron akong tagabuhat at saka nag-enjoy na rin siya dun sa last time na isinama ko siya. Tsaka mas marami kasing nakukuha kapag dalawa kayo. Kaya mas okay kung may kasama. So we're on our way and see you there! Pagkuha ng mga sa food banks, ng mga goods, uh, usually ang nag-handle, meron, meron, depende kasi sa schedule. Merong mga simbahan, N G Os, merong government. So, hinihintay namin yung susunod na by August, yun yung malakihang food bank na talagang namimigay sila ng mga karne, lahat, ang dami nilang binibigay. So ito, mga pang, mga ano lang to, yung mga pasweet, pero grabe din sila yung mga nabibigay o nakukuha namin sa kanila. Minsan, in-expect namin na parang, ay, maliitan lang na food bank yan. Pero uuwi kami, limang bag, ang dami, ang daming, daming laman. Tapos meron kaming napuntahan na nagulat kami, may padamit pala. Nakakuha ako ng mga bedsheet kasi bagong lipat nga kami dito, so wala kaming dala na kahit na ano. And, uh, ayoko rin bumili ng masyadong bumili kasi hindi pa namin, wala pa kaming plano kung magtatagal ba kami dito or babalik kami ng California. So parang nagtsatsaga lang kami sa mga bargain hunt, sa mga Goodwill, Salvation Army, yung mga ganon, yung mga second hand, sa mga, uh, ano yung isa?
Uh, basta may mga application na pwede kang bumili ng mga bukod sa marketplace, uh, second-hand goods or gamit or furniture. So, doon lang ako nagtsatsaga. So, ito, ang mga nakukulimbat naman natin dito is mga pagkain. Tapos yun nga, may mga damit din pala minsan, tapos may mga gamit sa bahay. So, lahat sila mababait and madali lang makaklaim kasi hindi na sila nagtatanong kung uh, legally, legally, ano ka ba? Walang ganon. Walang, walang tanong na legal ka ba dito nakatira or patingin ng I D, nandito ka ba sa county namin or sa zone namin. As in, walang tanong-tanong, basta pipila ka lang. Minsan nga wala pang pila, papasok ka lang doon. Tas yun na, ma'am, para ka lang nag-grocery or nam-, namamalengke, nakuha ko lang ng kuha ng mga goods. And dito sa mga ganitong food bank, syempre, hindi naman pwedeng pag gusto mo ng, halimbawa, uh, gatas, isang galon, gusto mo limang galon, hindi, hindi ganon. Uh, merong bilang, like uh, sa isang household, oh, ilan kayo, ganon. Uh, uh, sasabihin mo, apat kami, ganon. O sige, you're, ano, you're allowed to get two gallons, ganon. Or minsan, meron din naman kami napuntahan, sila na yung nagkakamada. Sasabihin mo lang kung ilan kayo sa bahay, tapos parang dodoblehin nila yung supplies dun sa bag. Tapos meron naman din na, o sige, uh, per household, uh, you are required to get uh, two trays of egg, uh, one gallon of milk, one loaf of bread, mga ganon. So, ayun, ikuku-, uh, ano nga yung sinasabi ko? Tutuloy ko lang yung sinasabi ko kasi may tumawag sa akin. So, yun. Yun lang yung mga experiences ko dito sa pagkuha ng mga goods sa mga sa food bank. And mm, mamaya papakita ko sa inyo yung, ay, maganda yan, yung school na yan, East High. Isa yan sa mga, ano rin, parang, hindi ko alam kung magnet school, basta maganda rin yung standard niyang East. Dito pala yun. So, anyway, ah, uh, yun nga, um, ano nga, nasa na ako? Ah, uh, kikwento ko, itutuloy ko yung kwento ko dun sa experience uh, ko sa pagkuha ng mga goods. So, depende sa, sa inyo. Kasi marami naman ditong, ano rin, marami ring mga ayuda. Like, halimbawa, gusto mo naman uh, budget or pera kung meron kayong mga anak na below five years old, infant, or basta below five years old, or buntis ka, pwede ka mag-apply sa W I C, Women Infant Children's M M. Uh, pupunta, i-research mo lang sa Google kung saan may malapit kayo dong opisina. And then, puntahan mo, i-apply mo, magdala ka lang ng I D, uh, kung may anak ka, birth certificate, or yung mga green, uh, S S N or green card. Basta identification, ganon.
Tapos yun, i-apply mo lang and then pag na-approve ka or definitely ma-approve kasi meron ka naman talagang anak, may parang cheque or debit card na ibibigay sa'yo na halimbawa, ah, hindi ko pa kasi alam kasi ka, ngayon pa lang, sa August pa lang ako mag-a-apply noon. Um, bibigyan ka ng budget like three hundred dollars a month. So, yung three hundred na yun, budget mo yun for diaper, for gatas, pagkain. Tapos sa mga groceries like Walmart or wherever groceries na pupuntahan mo, may mga, yun sa price, yung, di ba yung shelves noon, may price, tapos may nakalagay W I C, W I C. So, entitled kang kumuha noon, tapos babayaran mo siya through that cheque or through that debit card na meron, na binigay sa'yo ng, ano, ng, ano na yon, uh, ahensya na yon. Tapos meron ding SNAPs. Yung SNAPs naman, yun yung parang, para, ah, budget din yon, parang pera din na, uh, or cheque, or uh, hindi ko pa rin na-apply yon, pero sinisearch-search ko pa lang. Uh, yun naman, mga pagkain. So, bibigyan kayo ng budget for like a month or six months ata yun, kung hindi ako nagkakamali. Good for six months yung budget na yun. Tapos, bibili mo siya ng pagkain ng pamilya mo. Parang ganon. Ma- napakadaming, ang dami dito sa Amerikang mga ganong benepisyo. Pero yan pa lang yung mga nababasa ko at mga uh, nasubukan ko. Yung W I C, tinry ko yun sa bunso kong anak. Let's see by August kung anong, paano yung kalakaran, kung anong pwede ko makuha doon sa benepisyo na yon. Pero sa ngayon, iniintay ko pang mag-August kasi sarado sila. Sarado yung application ngayong July. Sa August, first week of August pa yung opening. So, ikikwento ko rin sa inyo yon kapag ka nagawa ko na.
In a quarter mile, continue straight to stay on Poplar Avenue.
So for now, dito muna tayo sa mga ano, food bank. So, tingnan natin and para may idea rin kayo kung gusto nyong itry pagdating, pag nakarating kayo rito. So, alam nyo na kung paano kayo makakatipid.
Continue straight to stay on Poplar Avenue.
Itong pupuntahan naming Presbyterian Church, Catholic, malap, actually, ilang miles ba to? Basta siguro mga eight miles lang ata from our apartment. Isang diretso lang, as in isang, isang dire, kahabaan ng Poplar Avenue, dinire-diretso lang namin. Tapos yun na yun. Kaya madali lang siyang puntahan mula sa amin. Actually, dito sa lugar namin, dito sa, sa vicinity ng ano namin, apartment, nandito talaga yung mga food bank. Kaya pag nagre-research ako, maano mo parang yung mga zip code lapit-lapit lang. Tapos mga fifteen minutes away. Uh, pinakamalayo ko na atang napuntahan was twenty-one minutes away. Yun yung pinakauna kong experience, yung, yung sa um, parang Baptist Method, Baptist Church something, ganon. Yun na yung pinakamalayo. Pero yung nung isang araw tsaka ito, malapit lang talaga sa amin.
Ayun na.
So, actually, ayun.
Yun yun, yung may pag ano.
Ito, ipapakita ko sa inyo.
So, siguro, yun yung mal-, yan, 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 yan may puting matulis na yan. I don't know, pero Catholic to eh. Pero hindi ko alam kung Catholic Church. Basta, ah, point three miles na lang mula dito sa kinatatayuan namin, nandun yung simbahan. So, dun kami pupunta. Tumawag na yung mga kasamahan ko sa work. Nandun na sila. Kasi sabi ko nga, agahan nila dahil, uh, ano, maganda yung mga pinabibigay. And medyo na late lang kami. Pero one thirty pa naman yung bigayan. Plano rin namin sanang maaga kaso marami pa akong inasikaso. Pinagluto ko muna si Kobe ng break, ng brunch. Tapos may pinuntahan din si Ian na errands. Kaya siguro late lang naman kami ng mga five minutes. Pero mamaya pa naman yon one thirty. Let's see kung talagang mahaba ang pila. Pero sana nga wala masyadong pila. See you there!
Saan ang parking? Dapat pala dito tayo
Ay, shucks.
Your destination is
mag-park.
Ang dami na.
on the right.
So, ayan na tayo dyan sa may after ng stoplight.
Dito ako magpa-park.
Ay, nakikita niyo yung mga taong yon. Yun yung mga pipila.
Ayun, may parking.
So, dito tayo magpa-park sa daan.
Or dito.
Sige, dyan. May bayad ba yan?
Wala.
Wala. O, dito na lang. Isang, isampa mo dyan.
Best park.
Parang ano na rin to eh.
Parang dito sila nag-park.
O, dyan na lang. Parang ano na rin, yung malapit na rin sa downtown. Kasi yung B B King na yan, B B King Boulevard, yan yung parang pinuntahan namin nung namasyal kami sa ah, Beale Street.
Dito ako magpa-park.
So siguro kung babaybayin mo yung kahabaan na yan, ano na rin eh, downtown na rin to eh. Parang ito yung, <laughs> napaka-pamilyar naman itong lugar na to sa atin. So ayan oh, ang haba ng pila, my God. Oh, ang dami ng tao. Ayan oh. Oh, let's go. Oh, thank you. <laughs> Gusto daw niya yung sombrero. So, ayan yung kasabay namin. Ang dami niyang nakuha. Siya yung isa sa mga maaga rito. Kaya dapat talaga maaga ka kapag lalo mga ganito magaganda yung mga pinamimigay.
Head east on Exchange Avenue toward North B B King Boulevard.
Kasi talaga nagkakaubusan. Tas ang dami talagang tao sa loob. Ang dami ng tao kanina doon sa loob eh, sa cafeteria. Kaya definitely maaga pa lang marami nang nakakuha.
Head south toward Exchange Avenue.
Kaya ano, pero okay na
Turn right onto
Bakit
rin kasi
Exchange Avenue.
saan tayo pinapadaan?
ang mga nakuha namin.
Eh, dito tayo galing kanina, di ba?
Ay, doon, doon ka na lang so, dumaan.
Hindi, tama.
So,
Head east toward Poplar Avenue.
maganda naman kasi puro gulay.
Ay, one way pala to, B.
Ah, okay.
One way. I'm sorry.
Puro gulay this time. Puro gulay this time yung mga nakuha namin.
One way pala to. Ikot na lang ako.
Kaya, bibili sana ako ng gulay nga. Pero buti na lang, mga gulay yung pinamigay nila.
Head west on Poplar Avenue toward North second Street, then turn left onto North second Street.
Kaya, hindi ko na kailangan bumili. So, marami na ulit tayong maluluto.
One way pala yun.
At the light, turn left onto
So, storytelling ulit tayo, makwento ko lang. Ah, etong mga na-realize namin at na-experience namin, yung pagkuha-kuha namin, pagpunta-punta namin dito sa mga food bank. Ah, syempre nag-umpisa kami sa Amerika, parang wala, as in from the scratch, ah, back to zero. Wala talaga. Kumbaga parang sapat, hindi, ah, hindi pa nga sapat, parang meron lang kaming konting baon na pera. And hindi namin, marami kaming mga hindi ina-anticipate nung nakarating kami dito. Siguro parang cliche na na sinasabing, eh, mahi-, hindi madali ang pinagdaanan, hindi madaling mag-migrate. Sa na-experience namin, totoo, totoong hindi siya madali. Swerte pa namin kasi meron kaming support system. Pero hindi pa rin madali. <clears throat> So, nag-umpisa kami, ito, sponsored kami ng isang company, kaya kami, kaya ko, kaya namin, kaya kami nakarating dito as immigrant. Ah, pero dahil under company kami, hindi under sponsor kami, hindi namin nakukuha yung, yung gusto naming trabaho. Ako, lalo ako, kasi si yung mister ko naman is pwede naman siya kahit anong work. Ako lang kasi yung principal applicant. So, marami akong gustong trabaho or pwedeng gawin na sana mas magko-compensate sa skills and education ko. Pero hindi ko pwedeng gawin kasi naka-sponsor nga ako, nakatali ako dun sa company na yon. So, nagtitiis talaga kami. So, parang minsan naisip namin, ano ba yan, ang hirap, ganito lang yung, ganito lang, ganyan. Pero every time na pumupunta kami sa mga, yan, sa food bank, kasama namin yung mga pumipila na mas less fortunate, mas na-appreciate namin kung nasan kami ngayon at kung anong meron kami. Um, na-appreciate namin na may maayos kaming bahay, na natitirhan, nakakakain kami ng, ng tamang oras, nakakakain kami ng tatlong araw, isang be-, yeah, tatlong araw, tatlo, tatlong beses isang araw, minsan higit pa. Hindi namin nagde-deprive naman yung mga anak namin sa mga gusto nila kahit papaano. Pero yung mga nakakasama namin doon, minsan kahit, kahit pwede silang kumuha ng mga lulutuin like, ah, itlog, gulay, hindi sila makakuha kasi homeless nga sila eh. Wala silang kitchen, wala silang lutuan. So ang mga kinukuha lang nila is mga, ah, mga muffin, ah, sandwiches, soup, yung mga luto na, yung kakainin na lang nila sa karsada, sa kalye, kung saan sila nakatira. So, yun lang, parang sasabihin mo na lang na kahit ano pa yan, mas maswerte pa rin tayo. So, parang yun lang, ah, kailangan mo lang maging grateful kung ano meron ka. Kasi isipin mo na lang, mas marami pang taong ano, less fortunate kaysa sa'yo. Kahit anong hirap or struggle na pinagdadaanan mo sa yugto ng buhay mo, mar- mas maswerte ka pa rin. Marami, mas marami pa rin mas hirap ang buhay sa'yo. Kaya, yun lang. Yun lang yung eme ko ngayon for today's video. So, ipagpapatuloy namin to. Kaya, baka, pa, baka, baka gawin na namin tong bisyo, mga ka-eme. Kay, ma, kay may pera, kay wala. Kay may magandang trabaho o wala. I-enjoy namin to. Siguro darating ang panahon, isa lang ang dasal ko, Lord, sana dumating ang panahon na ako naman yung nagbibigay ng biyaya sa mga tao, na ako naman yung magiging way para mas marami pang makuhang uh, ayuda yung mga taong nangangailangan. Kasi, syempre, mas masarap pa rin yung nakakabigay. So, yun lang. See you. Bye! So, uh, tapos na kami. Nandito na ulit kami sa sasakyan. Tapos na kaming mangolekta. Medyo nagkaubusan na ng supplies, pero uh, masaya pa rin kami sa nakuha namin kasi mga gulay naman this time. Tapos meron kaming tig, uh, para isang dosen ng itlog na nakuha rin. And yes, Trader Joe nga siya. Kaya happy na rin. And uh, may nakuha ako rin bago ako lumabas nung pantry. May nakuha akong isang buong uh, fruit pie ata o peach, parang peach pie something na kasi mamaya may bisita kami, pupunta sila Sharon, yung magmami sa bahay, sa apartment namin. So meron kaming kakainin over tsaa. Kaya happy. Buti na lang naabot ko kasi bago ako lumabas, biglang sabi, oh, there's a dessert here. May gumanon. So paglingon ko, ay, may mga ano. So syempre, kinuha ko kaagad yung malakasan. And uh, ano pa ba? Uh, may mga cucumber, uh, cherry tomato, eh, ano rin yon, ang mahal din sa grocery. Ma- masarap kasi siya sa ano, yung Mediterranean pasta, doon ko siya ginagamit. And uh, <clears throat> syempre, gulay din, gulay pa rin yon. So, maraming gulay kami this time. Walang, walang, walang karne, walang delata. At hindi na rin meron actually, pero hindi na kami nanguha kasi ang dami pa namin nakuhang delata from previous ano, uh, food bank. Kaya gulay-gulay lang talaga yung kinuha namin. Tapos may nakuha akong ito, merong yan, may soup, tsaka may plastic of sandwiches. Nasa likod. Plastic of sandwiches. So, yan. Ito, may, may sandwich yung parang hotdog, eme-eme. Tapos ayan o, ito yung mga pinamimigay nila, yung mga cherry tomato. Tapos, ah, uh, you know, tamo, Trader Joe talaga. Walang halong eme or hindi siya budol. So, yun, till our next, uh, um, what do you call that? Uh, um, pangungulekta. Samahan niyo ulit kami. And uh, see you next time. Bye!